That's only trust to them, but still good for us, okay?
Okay.
Because we are just poor. We don't have money to buy it. It's very expensive. Do you know that?
We throw that in the bin?
So, yung pot.
Pat ba yan? Pangit.
Oh, malita. Walang gulong.
Walang gulong na ano na. Ang dami ng travel na ginawa niyan.
Oh, dito, there's so many.
Ayun, may ray fridge.
Fridge. What's that? What's that in there?
Ay, trash na. Yun yung kama, oh. Ah, wala. Yun yung mga bote.
Yun ang taniman, no?
Bote? Kaya nga, inabigyan niya ako. Sabi niya.
Is it Tita Ninang's house?
Yes, we're going there.
To Tita Ninang?
Opo. Ngayon ang taglalabas.
Is it Tita Ninang's house?
Hindi man, baby.
What's in there?
Wala.
Babae T V.
Ay, may T V, may T V, may T V.
Is it Tita Ninang's house?
Ito? Dalhin siya, dalawa. Ha? Ang daming bola, oh. May T V pa. Saan nyo? Oh, dalawa. Dalawang ano, bangko.
Mm, shelving.
Yung silipin. Ang hirap, butas ng ilalim.
Mga fishing rod, ah.
Maraming free sa ano, marketplace.
Fishing rod? Ha?
Mm-mm.
Here.
Mm-mm.
Paaga pa nga ng ano? Itaw.
Yun na yung...
May sampayan pa, oh. Doon ba tayo galing kanina?
Mm-mm, naman din yung kinuha na natin.
Ba't ko nakita yung sampayan niya?
Ano yan? Ano?
May bike bago. Dito ko napulot yung ano, punching bag ko. Ah, pwede pa yung upuan, no? Tingnan mo yung upuan.
Ano yung... Yung upuan?
Yun o yung naikot.
Ayaw, nas-nas na yung ano. Okay naman yung sa atin. O, ano yun?
Yun ang gitara.
Ano yung natin gitara na yun?
Hindi ka marunong mag-gitara?
Hindi.
Grabe. Hindi man.
P Q-han.
Mm, aso.
Lolly, lolly.
Pangit. Buhay ng tao ay masayang tunay.
Masayang tunay. Mini
Masayang tunay.
Mini fridge.
We're going home.
Not yet.
We're going home.
You wanna go home na?
Yeah, to eat the, the red lollipop.
Why? You wanna eat the red lollipop na?
Yeah, at home.
Why?
Ah, ano yan?
Because I'm red.
What's this?
Kama.
Bilya.
Oh, ang ganda. Bougainvillea. Bougainvillea din si Kuya. Oh, oh nakapulot din.
Lollipop.
Oh, let's go.
Lollipop.
Let's go take over. Huwag tayo. Wala man lang nagtatapon ng bougainvillea, no? Yun sa paso sana.
Choosy? Ayun, may vacuum. Ano. May air fryer.
Yung printer pwede mo ipakargo kay ate May pagka nagana.
Oh. Atry ko.
To taste it.
Which one?
The red lollipop.
Ano to?
The red lollipop.
Yan kasi may kanya. Oh, po, anong ganda pa oh.
Ang ganda nga.
Mama!
Ah.
Mommy, I love you.
Mommy, I love you.
Love you.
Mommy, I love you.
Mommy, I love you. Up.
Yeah, that's me. I want me at the
Oh. Hindi na kumakanta, baka maka-copyright si mama.
Couch.
Sweet me at the
Ganda na. Bike ko. Tapon na yan.
Oh, ang ganda ng ano, oh, sileta oh.
Yung foam. Dati yung bisikleta. Hindi. Ano na rin? Ano yan? T V?
Mommy,
Hindi, canvas.
Ayun, no, hiramin. Ang ganda. Ano, may tinapon siya. Ano sa side? Wow.
Kaya lang may variety na tayo. Ah, wala pa. Wala tayong variety ng onion.
Wow. Hindi, ayan na yung ano.
Hindi man kanya niya sa atin. Putol talaga.
T V?
Beautiful flower.
Where?
Here.
Such what?
Beautiful flower. Just beautiful flower.
Mm. Mm.
Parang katulad ng bahay natin dati, no?
This is my skin. Daddy, this is my skin.
Yeah.
Yun o, may truck.
Kanila.
Mm. Kaya natin kung anong tinapon nila.
Porsyento ang garden. Ano kaya bili-bili natin ng lupa na bahay na rin.
Ang dami oh.
Oh, grabe basura.
Wala silang natapon.
Ito.
Wala.
Ito.
Ayun oh.
Yes. Oh, so very beautiful pa yung upuan ano?
Mm. Mm.
Al Alliance.
T V. T V. T V, dada.
Oh, kunin mo.
Na ano lang ito. Natapon. Pag ayaw na niyo.
Kinaliban na niyo.
Hmm? May kaon pa siya dyan. Gusto nga niya doon sa basket. Kaya nag-trick or treat kami dyan.
Nakabot ka dito?
Oo, naglakad. Hanggang dyan. Ikot kami dyan.
Grabe.
Oo, hanggang hanggang dyan. Oo, sa amin talaga. Hmm. Wala, ano na talaga. Patapon na.
Tuloy lang tayo. Nakabot na tayo naglakad dito. Sakay pa kaya?
<laughs> Ayun yun ang sabi ni ano na ako na oh. Karating pala sila.
Yan oh. Pagapangan mo ng ano, sitaw.
Alin? Alin doon?
Oh, grabe oh.
Ano yan?
Ang barbell oh.
Tingnan. Dishwasher?
Oo. Naman di pagapangan ng sitaw.
Alin?
Kaya ano yan ayun.
Hmm. Yung ano, table. Wala ang halaman na inatapon, ano?
Yan mas naman din.
Nakaano to eh.
Yan oh.
Ang ganda, ano?
Grabe oh.
Ang laki pala talaga ng ganyan yan, ano? Double.
Grabe po barbell.
Ano yun?
Ang bago pa yung bike.
May ito. Sampayan, maybe din.
Dito tayo sa roundabout.
Ah, sige.